Yes. <laughs> Hi, Ha, yan yung mga kapatid ko yan. Ay, anak ko yung isa. Ha? Huh? Kapatid si Matong Lake. lalaki, yung babae anak ko. Hello, good evening sa lahat. Mag-vlog ko daw ha. Hmm, sige ba. <laughs> Ay na, karang mag nandito wow. uh -huh. yes, na kami sa Grab, taxi. Wow, ang, ang, bait ng aming driver. Kababayan ka pa. Ay, salamat. Oh my God hindi ko akalain na makakuha ko ng taxi ng uh, grab taxi na mabait ayan ang aking uh, ayan ang driver kababayan ko yan and magkasundok Yes, kabadbaran no, isang one ride lang from Butuan City. Uh, Kaya Yes, mga kapaksiw, uh, thank you very much na nakasakay na kami ng tatay ko. Alam niyo naman sa inyo na mga kapaksiw, si Ate Bebet kasi yung tatay ko talagang ayaw sumakay ng publiko eh pasensya na gusto niya talagang lagi naka-private kaya yan ang tatay ko yan ang tatay kong social 95 years old na po yan wow. kaya oh, hindi po natin siya masisisi kasi siyempre gusto din niya ng ganong sitwasyon ayaw niyang mahihirapan mga kapaksew kaya pagpunta namin dito nakarang gabi nag grab taxi din kami Pagdating din namin ngayon dito, nag-grab din kami. Kasi wala naman kami mga sasakyan. May sasakyan kami, pero binintay namin. Ma, walang paradaan. Kaya ganun lang talaga mga kapaksew. Thank you very much sa lahat sa mayunod sa aking video. Kaya huwag kayong mag Paki-subscribe naman ang na aking YouTube channel, Bibit Kabasa. Alam niyo mga kapaksew, hindi ko muna tataposin ang aking uh, mensahe sa, sa hapong ito. Um, oh, really lovely, really lovely wala tay nasa nasa balay nila okay oh, ma so iya ko sa ay ah, yes. aman adira asa <laughs> <Awesome>, man adira abo ginoo estorbo na oh sige lang okay lang yes nakaset nakaset belt ako okay na <laughs> sa wala oh, pa oh. okay sa man eh Come on. Okay, ganun ko. Hindi okay, halos yung atubangan. Okay. Uh, okay, okay. Okay lang, ganun na lang. Asso, Kita naman? Ah. Uh, basta masuk. Kunwari lang yan. Uh, ah, mas so, ah, so, so. lang ni. Hmm? Huh? Nasa balay daw, tatay. <laughs> <laughs> ganun. Ay, yes ko, magkasinabot yun, meaning akong driver, namin. O, grabe ka gwapo. Ay, ay, salamat. <laughs> salamat. Ito no, mong taong gwapo. Mao, bitaw, ay. Eh. Thank you very much. Yes, mga kapag sa'yo, mag-view muna tayo sa labas, ha? Para mawalan tayo ng stress. Ay, eh, stress ako sa araw na to. Grabe. Grabe. Yan, traffic pa. Medyo mahapon na medyo hindi na tayo ano pero makabalik kaya't. babalik din kami kaya lang magmotor na lang hindi na kami magano ano si tatay lang mag doon sa bahay gusto niya mag gusto niya mag sinasara yan ang gusto niyang buhay Wala nang 10 minutes. Okay na. Saan dadaan yung mga anak o Dito rin. Ha, oh, pero sa... Dito sa mga... Daan sa... Ano?